Salamat kasi kahit sobrang hirap ng buhay, tinaguyod mo kami. Pinilit mo ako makapagtapos eh. Kahit papaano nabibigay niyo pa rin yung mga kailangan namin. Kaya maraming salamat sa sakripisyo niyo ni Papa. Mahal na mahal namin kayo.
Kayo po ba si Nanay Lea? Pinapunta po kami ni Senator Raffy.
Nay, ilang years na po kayo nagtitinda ng buko?
21 years.
Bakit buko po ang napili ninyong pagkakitaan?
Yun lang alam ko eh, kasi galing ako ng probinsya.
Kamusta po yung pagbebenta ng buko?
Deliver po yung buko, minsan ito ng umaga, alas 6 po, nagtitinda na ako. Tapos alas 7 ng gabi, minsan alas 6, nagliligpit na po ako. Matumal ngayon, ma'am. Kasi hirap talaga ng buhay. Matumal, hindi kagaya ng mga nagdaang Pasko. Ganitong date pa lang, marami nang bumibili ngayon, ma'am. Ngayon nga, benta ko 300 pesos pa lang, kanina pa akong alas 6.
Gaano po kahirap ang buhay?
Mahirap na mahirap. Hindi nga ako, ma'am, nakakatulog ng gabi. Matulog ako minsan 2 oras, 3 oras lang, pinakamatagal na yun. Kasi wala naman po akong anak na nakakatulong kahit may asawa na. So, ang mga trabaho lang kasi nila construction. Tapos may pinapag-aral pa po akong college. Dati po nagtrabaho siya sa McDo. Kaso hindi niya kinaya yung oras kaya nahinto siya. Tapos yun, nagsa-sideline-sideline po siya.
Paano niyo napagkakasya yung kinikita niyo sa pagbubuko sa araw-araw?
Tipid lang, budget lang. Kung ano yung makakayanan. Kalahating kilong bigas sa tanghali, kalahating kilong bigas sa hapon. Kakaraos naman po. Kaso talagang kulang. Nag-i-insulin ako, 26 units sa insulin. Anong bali, 7 na tabletas araw-araw. Parehas kami ng asawa ko nagagamot, may diabetes siya. Wish ko lang po na sana masuportahan yung aking panggamot sa araw-araw.
Saan ka naman humuhugot ng lakas?
Tataas. Tataas lang talaga, ma'am. Araw-araw yan, pag nagdadasal ako. Senator Raffy Tulfo, sana po matulungan niyo po kami sa pang-maintenance po namin gamot sa araw-araw namin mag-asawa para po matustusan po yung buhay namin. Makita po namin yung anak ko na makatapos mag-aral.
Tao po, Nanay. Merry Christmas!
Yes po.
Ano po, Nanay?
Maraming salamat po.
Ang Pasko po ninyo yan.
Ngayon ko lang na-experience yung ganito.
Tuwing Pasko po, hindi po talaga kami naghahanda kasi wala pong pera, kapos po kami sa pera. Kung dati po nakakapaghanda kami kasi nakakapag-ipon po sila, pero yung ipon po nila dati napunta lang po lahat sa gamot. Kaya ngayon lang po ulit namin naranasan yung ganitong grocery kung dati, yes po, sobrang dami pa po, parang sobra-sobra po yung binigay niyo.
Pinapunta rin po kami dito ni Senator Raffy Tulfo kasi nalaman din namin nga yung maintenance ninyo. So, ito po. 50,000.
Wow.
Ito po na. Senator Raffy Tulfo.
Salamat po. 1, 2, 3, 4, 5, 47, 48, 49, 50.
Tapos mo muna kayo.
Maraming maraming salamat po, Senator. Hindi na po kami mangungutang ng pampuhunan sa Pasko. Malaking malaking tulong po. Ngayon lang po ako nakahawak ng ganitong kalaking pera. Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Hindi ko po ito naranasan sa buong buhay ko.
Sobrang
Ngayon lang po. Ang dami ko po kasing utang.
graduate ka na. Anong message mo sa mama mo?
Salamat kasi kahit sobrang hirap ng buhay, tinaguyod mo kami. Pinilit mo ako makapagtapos and kahit papaano nabibigay niyo pa rin yung mga kailangan namin. Kaya maraming salamat sa sakripisyo niyo ni Papa. Mahal na mahal namin kayo.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Merry Christmas!
Merry Christmas!